Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, sa gabi po ng Ramadan, nandyan po yung pinakamainam na gabi, which is ang LAYLATOL-QADR. Paano nga ba natin makakamit ang gabi na ito o ang gantimpala ng LAYLATOL-QADR? Ano nga ba ang mga dapat natin gawin sa gabi nito? Si Aisha radhiyallahu anha, nabanggit niya na uh, kana idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu. Wa fi riwayatin ukhra kana yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pag last ten days na po ng Ramadan, ay uh, hindi na niya tinutulugan yung gabi niya. Ginigising na niya ang kanyang pamilya at hindi na siya nakikipagtalik. Iniiwasan na niya ang pakikipagtalik sa kanyang asawa. Sa ibang hadis, nag-i'tikaf ang propeta sallallahu alaihi wasallam, doon na siya natutulog sa masjid. Ang ginagawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, tatahajjud, nagbabasa ng Quran, nagdidikr, nagdudua. So, ang gagawin natin, actually ako isang beses ko na pong nagawa ang i'tikaf. Ang i'tikaf, hindi ka talaga pwedeng lumabas sa masjid, maliban kung kailangan mag-C R, magwudu, o dahil sa pagkain. Pero yung mga pangailangan lang na normal, hindi pwedeng lumabas. Yun ang i'tikaf. Actually, bihira lang gumagawa sa atin ito. Yung pag ten days na po yung natitira sa Ramadan, so may mga kalalakihan po na mag-stay na po sa masjid at dyan na po sila uh, mananatili. Magkakaroon ng mga tahajjud, tarawih, pagbabasa ng Quran, uh, pag-aaral sa loob ng uh, masjid sa last ten days ng Ramadan. Ito ay para buhayin ang gabi at uh, makamit natin ang gabi ng LAYLATOL-QADR. At uh, ibig sabihin, ang gagawin mo sa gabi na yan ay uh, hindi mo tutulugan, ha, sa abot ng makakaya mo. Pag nakatulog ka naman dahil sobrang antok na sa pagbabasa ng Quran, sa pagtatahajjud, makakamit mo pa rin ang, ang gantimpala ng LAYLATOL-QADR. Ang mahalaga ay hindi ka nakatulog dahil sa panunood ng mga pelikula o kaya mga walang mga paglalaro ng M L o pagchichismis, hindi doon naubos yung oras mo. Kundi naubos sa pagbabasa ng Quran, pagtatahajjud, pagdidikir, pagdudua, so ibibigay pa rin sa atin ang gantimpala ng LAYLATOL-QADR. So ang gagawin natin sa gabi na yan, mula sa paglubog ng araw, uh, gabi-gabi sa last ten days ng Ramadan, magbasa ka ng Quran, magdikir, pagsabi ng Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, pagdua, pagtahajjud, uh, magsadaka, maglecture. Bubuhay natin ang gabi na yan upang ipagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gabi ng LAYLATOL-QADR. Kasi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, binuhay niya yung gabi, hindi niya tinutulugan sa abot ng kanyang uh, makakaya. Yan. Kumbaga, nagsusumikap ang propeta sallallahu alaihi wasallam na gawin ang lahat ng mga pwedeng gawin na pagsamba sa gabi sa last ten days po ng Ramadan. So ganyan po ang paraan po ng pag-abang sa LAYLATOL-QADR at hindi po sa panonood ng mga pelikula, mga marites, o mga uh, paglalaro ng M L, o anumang laro na walang halaga, o pakikipag-usap, o anumang mga bagay na wala, may kaugnayan sa mundo, hindi tayo dapat nakafocus doon. Focus tayo sa mga usap, sa mga bagay na pagsamba sa last ten days po ng Ramadan. So naway uh, Uh, ipagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala at padaliin niya para sa atin na magawa ang bagay na ito. At sa mga may regla naman, may dalaw, may karamdaman, ay uh, gawin niyo lang po yung pwede niyong gawin na kaya ninyo, yung pagdudua, pagdidikir, pagbabasa ng Quran at yung pagsasalay na special po sa mga babae, hindi nila magawa, hindi sila makapagtahajjud, pero huwag kayong mag-alala dahil uh, isusulat pa rin sa inyo ang gantimpala ng LAYLATOL-QADR kasi wala naman sa kamay niyo yung kalagayan niyo kasi itinakda sa inyo ng Allah yan. So yan lang po mga kapatid, wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.